Yung ginawa niya sa akin nung sa vlog nila, yung ginawa niyang pagselosin ako. Kaya naisip ko nga what if ibalik ko sa kanya. Diba? Titingnan mo natin yung reaction niya kasi syempre ako nakita niyo na yung reaction ko eh.
Okay na po dyan, sir. Okay na po, ako na po.
Ito na?
Mm-mm.
Go. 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 Okay ka na?
Ay, sorry. Sorry po.
Wait lang, wait lang. Bablog lang kami. Hindi kita marinig. Ano? No! Ano yun? Madumi ka, ma'am.
Di ko maiwasan pagmasdan ang
Wait lang. Hello. Ha?
As in, may kausap.
Tsaka ilang araw niya nakausap yun eh. Mga tatlong araw na.
May kausap talaga? Baka naman pinaprank niya lang ako kasi pinank ko din siya ng girl.
Hindi, hindi dahil. Kasi kung nagpa-prank siya, alam ko, sasabihin niya sa akin. Gusto mong pakinggan ko. Wait lang.
Sige daw, pakinggan mo daw.
Wait lang.
Pakinggan mo kung may kakol talaga.
Sige, sige.
Kung totoong may babaeng kakol.
Wait lang. Ba't ang sweet nila lang?
<laughs> Oh, totoo?
Ba't parang nag-I love you-han sila?
Be.
Oo nga.
Sunduin lang po ako ah.
Sino?
Ay, yung ano ko, yung mga kausap ko po. Saan po ba kayo bababa, ma'am?
Ay, hindi mo alam. Alam mo naman kung saan yung amin eh.
Ah, sa ano? Bulacan?
Ah, anong Bulacan? Sinong taga Bulacan? Hindi ako taga Bulacan.
Ay, hindi ba dun? Ay, yung ano ko pala yun.
Mandaluyong at Nueva Ecija lang ako.
Sa kaibigan ko pala yun.
Anong Bulacan ka dyan?
Sa bahay, nandito na din naman eh.
Isip ka. Hindi na, hindi na. Bababa na ako. Walang pake.
Naulan!